So, may nanakawin akong motor. Kaya hanapin natin to ng matagal. Tara guys, hanapin natin yung matagal. Pero, naiinip ako magsalita talaga ng matagal. Promise talaga. Papatugtog muna uli ako. Sorry kung palagi ako nagpapatugtog.
So, tara. Ah. Ako pwedeng higaan dito. Benta natin. Oh, teka lang guys, babalikan ko kayo. Balikan ko na lang kayo pag nabenta ko na to. Tsaka dadalhin pa rin natin to dun sa pagbebentahan natin.
A few moments later. A few inches later. Two hours later. One eternity later.
So, tara na guys, punta na natin to sa ano, pagbebentahan natin. So, nandito na tayo. Saan natin to binenta. Tara. Ayun pala siya eh. Oh yeah, bayaran mo ako ah. Buti nga, naabutan pa kita eh ha.